So yun guys, nandito tayo sa labas guys para makita natin guys yung kung maraming na trap guys sa ating bubo. So yun, sisilipin muna natin guys. Yung guys na ano, kung maraming isda. So yun guys, kung mapapansin nyo guys, ito guys oh. Meron na pong patay na isda guys. So yun guys. So sinakmal siguro ng mga kasama niya guys. Marami kasing butite guys sa loob guys. At mayroon pong ano, lipti guys na malaki guys sa loob. So wala po tayong nahuling pusit.
Hmm.
Okay. So yun guys, nakakapag-vlog na tayo guys kapag kasama natin si Mrs. sa pagpandaw. So dahil masipag siya magdala ng cellphone. Kaya lagi po tayong may content sa pagpapandaw ng ating baklad guys. So meron din guys na ano siya guys, huling isda guys, mga ano, pang ulam-ulam lang guys.
Ano yun, malaki na yun. Itali mo muna.
So yun guys, kung mapansin nyo guys, may malakas pong nagbabangga guys sa ating trap guys. So yun oh. Yun guys oh. Ayun guys, may lapu-lapu pala guys, malaki guys. Kaya palang lakas. So yun. Ilang piraso lang siya guys, pero ang lalaki guys. Mayroong ano.